Habang tuloy-tuloy po ang pag-slide ng crypto market ay bigla na namang pumasok sa eksena itong si Ginoong Eric Trump. Oo, siya po ang uh, anak mismo ni U S President Donald Trump. Sa gitna ng uh, pulang-pulang market, ayan ay uh, naglabas po siya ng bullish na pahayag. Sabi niya ay buy the dip. Pinangalanan, uh, pi-, pinangalanan pa talaga niya si Bitcoin at saka si Ethereum. Pero teka, tama ba na siya ay sundan natin? May saysay ba ang sinabi ni Ginoong Eric? O isa na naman itong hype sa gitna ng gulo? Ngayong bumababa ang presyo ni Bitcoin, ni Ethereum at ng mga altcoins gaya ni X R P at Solana, ay mas lumalalim po ang tanong kung ito ba talaga ang tamang panahon para bumili o baka naman delikado pa rin. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Ayan po siya, si Ginoong Eric Trump, ang uh, anak mismo ni U S President Donald Trump. Ano nga ba ang nangyari sa market at bakit po bumabagsak ang uh, presyo nito ngayon? Nito pong nakaraang uh, twenty-four hours ay bumagsak ng mahigit five percent ang buong crypto market. Umabot na lang sa three point seven trillion dollars ang total market cap. Si Bitcoin po ay bumaba na naman sa presyong one hundred thirteen thousand dollars habang si Ethereum, si X R P at pati na rin si Solana ay bumagsak ng halos three percent. At ang dahilan ay maraming bagay. Una ay ang geopolitical tensions na muling nagpainit sa mga balita. Kasama pa dito ang mahinang job data mula sa Amerika at ang tumitinding macroeconomic uncertainty. Para sa mga investors, lahat ng ito ay nagdadala ng takot. Ngayon ay ano po ang sinabi ni Ginoong Eric Trump at bakit po ito naging usap-usapan? Sa gitna ng pagbagsak ng uh, tweet, uh, yan, sa gitna po ng pagbagsak ay nag-tweet itong si Ginoong Eric Trump. Sabi niya ay buy the dip. Yan, Bitcoin, Ethereum. Kung uh, babalikan po natin ang kasaysayan ng kanyang mga tweets, ay may pattern po na lumilitaw. Kapag nagsabi po si Ginoong Eric ng buy the dip, karaniwan ay tuloy pa ang pagbaba ng presyo nito. Pero makalipas ang ilang araw ay umaakyat din muli ang market. Dahil dito ay hi-, hinati ang uh, dahil dito ay hati po ang opinyon ng mga tao. Yung iba ay naniniwala na ginagamit lang ito para mag-hype. Pero yung iba ay tinitingnan ito bilang senyales na malapit na tayong umangat muli.
Ayon po sa mga analyst ay buy zone na ba talaga ito? Isa, isang kilalang analyst na si Ginoong Michaël van de Poppe ang nagsabing ito na raw ang magandang pagkakataon para mag-accumulate. Ayon sa kanya ay mukhang uh, buwan ng consolidation ang August. Ibig sabihin ay maaring manatiling mababa ang presyo pansamantala pero maghahanda ito para sa susunod na rally. Pinunto rin niya na ang presyong one hundred fourteen thousand seven hundred dollars at ang one hundred sixteen thousand eight hundred dollars ay mga matitinding resistance levels. Kapag uh, nabasag ang mga presyo na ito, ay posible pong sumabog pataas si Bitcoin uh, bandang katapusan ng August or ang pagpasok ng uh, buwan ng September. Ngayon ay gaano naman kababa ang uh, bagsak ni Bitcoin nitong linggo? Bumagsak po si Bitcoin sa kanyang multi-week low na one hundred thirteen thousand one hundred sixty-four dollars. Sa ngayon ay naglalaro po ito sa one hundred thirteen thousand seven hundred fifty dollars. Sa isang araw lamang ay bumaba po ito ng one point five percent. Bukod po sa geopolitical issues, ay malaking dahilan din ang sell-off ng mga Bitcoin E T F. Nito pong August one ay umabot sa eight hundred twelve million dollars ang outflows. Samantalang noong uh, Huwebes ay may one hundred fifteen million dollars na net outflows. Ibig sabihin ay marami pong investors ang nag-pull out ng kanilang pondo mula sa institutional Bitcoin products. Ngayon ay sino nga ba ang nagbebenta ng Bitcoin ngayon? Ayon po sa Glassnode, halos eighty-five point five percent ng kabuuang halaga ng Bitcoin na gumalaw nitong uh, huling uh, twenty-four hours ay nagmula sa tinatawag na short-term holders. Sila yung mga bumili lang kamakailan at hindi pa ganun katagal sa market. Ang mga long-term holders ay nananatiling kalmado. Ang ibig sabihin nito ay ang mga bago o bagong salta dito sa mundo ng crypto ang siyang pangunahing nagbebenta sa ngayon. At dahil dito ay mas nakikita ng ilang eksperto na hindi pa tapos ang bull market. Maaring pansamantala lamang po ito. At uh, bilang panghuling katanungan ay papalapit na ba talaga tayo sa bottom? Kailan ang potential recovery? Ayon naman po kay uh, Ted Pillows, isa po siyang kilalang uh, investor.
Malapit na raw sa pinakamababang uh, punto ang kasalukuyang dip. Sa kanyang pananaw ay babangon na ang market pagsapit po ng Lunes. Pareho rin ito ng pananaw ng ilang analyst na nagsasabing tipikal na mabagal ang galaw ng crypto tuwing buwan ng August. Pero pagdating po ng October ay pwedeng bumilis muli ang takbo pataas. Kaya kung susundan po natin ang sinabi ni Ginoong Eric Trump at ng ilang analyst ay ang kasalukuyang dip ay maaring isang malaking oportunidad. At uh, ayan, para po sa atin dito sa Pilipinas na aktibong uh, uh, sumasali sa crypto trading ay magandang paalala po ito na dapat ay handa po tayo sa ganitong galawan ng market. Kapag bumababa po ang presyo ay hindi agad uh, sinyales ng uh, pagkalugi. Minsan ito pa nga ang tamang oras para pumasok or magdagdag ng ating hawak, lalo na kung long term ang ating plano. Pero syempre, hindi po sapat ang puro emosyon. Mahalaga na may sapat po tayong research at saka risk management. Kung limitado lamang po ang budget natin bilang mga Pinoy trader at investors, ay pwede po tayong magsimula sa maliit habang unti-unting uh, habang, umu- habang unti-unting umuunlad ang market. At bilang panghuli, sa totoo lang, ang pahayag po ni Ginoong Eric Trump ay hindi po natin uh, dapat tignan bilang garantisadong senyales. Pero hindi rin ito, hindi rin ito dapat baliwalain. Isa siyang kilalang personalidad na may impluwensya sa market sentiment. Kapag ang kanya, kapag ang mga kagaya niya ay lantaran ng sumusuporta sa crypto, ay isa po itong senyales na ng tumataas na confidence ng mga malalaking tao or institution sa future ni Bitcoin at Ethereum. Kaya para sa akin ay mas mainam po na gamitin natin ito bilang bahagi ng mas malawak na pananaw. Hindi, hindi sapat na buy the dip lang ang ating panuntunan. Dapat ay sinasamahan natin ito ng tamang analysis, timing at saka disiplina. At ayun, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.